Hey yo, wasak wasak mga kabagwis! Una araw para sa ating lahat! So for today's video mga kabagwis ay meron na naman tayong good news mga kabagwis. Dahil ang good news na yan mga kabagwis ay meron tayong nagbabalik na kalapate mga kabagwis sa hindi ko inaasahan na babalik pa pala siya mga kabagwis kahit sobrang tagal na. Kahit after 1 year mga kabagwis nakabalik pa siya. So itong ibon na to mga kabagwis is medyo mestiza lang ito mga kabagwis, pero malakas yung kanyang homing stick. So gusto niyo makita? Let's go! So ito siya mga kabagwis, ayan siya. So kulay puti yung kanyang kulay mga kabagwis. So sa itsura parang hindi mapaniwalaan na makakauwi pa siya mga kabagwis. So ayan siya mga kabagwis, oh. So sabi ko nga kanina na sobrang ilap kasi. Ayan, naglugon pa mga kabagwis. Nasa itsura ay parang hindi makapaniwala mga kabagwis na makakauwi pa siya after 1 year. So ito mga kabagwis, nawala ito nung November 2019 mga kabagwis. So 1 year na siya ngayon mga kabagwis. Hindi ko lang, nakalimutan ko lang kung anong date mga kabagwis siya nawala. So pero November yon mga kabagwis. So ngayon November din mga kabagwis. So 1 year nga. So ito mga kabagwis, nawala ito nung tinos ko mga kabagwis sa sobrang lapit mga kabagwis. As in sobrang lapit talaga mga kabagwis dyan na sa kalsada dyan mga kabagwis. So nagtataka ako kung bakit hindi siya nakauwi mga kabagwis dahil sobrang lapit lang naman ng binitawan ko mga kabagwis. Ayan siya mga kabagwis. So, itong ibon na ito mga kabagwis ay ito pa yung mga ibon ko dati na mga panimulang ibon ko mga kabagwis nang hindi pa ako nagbablog. Ibon ko na to mga kabagwis. Ayan siya. At napanga ako ng ibon na to mga kabagwis dahil ayan ako, nakita niyo naman <laughs> yung kanyang bagwis mga kabagwis. Oh. Apat lang pero nakauwi pa siya mga kabagwis. Then sa kabila <laughs> mga kabagwis talagang nawala ito. Ayan mga kabagwis, apat din.
So binunuta pa siguro ng nakahuli nito. So ayan mga kabagwis, at ito wala ding buntot mga kabagwis. So sa tingin ko mga kabagwis, nakawala ito sa kanya kahapon dahil kahapon ko nga ito nadakma mga kabagwis sa ibabaw ng bubong. Nung nakita ko ito. So siguro sa tingin ko mga kabagwis kahapon, nung nakawala ito mga kabagwis, nang nakawala nito is sinubukan niya pa sigurong hulihin mga kabagwis, pero hindi na talaga. So nahuli niya siguro sa buntot mga kabagwis, kaya nabunot lahat ng mga buntot niya mga kabagwis. Lahat ng mga balahibo sa buntot na bunot. At pati yung pakpak ko. At may naisip din ako mga kabagwis na ay ako, napapansin niyo naman yung kanyang pakpak mga kabagwis is may dugo na tuyo na mga kabagwis. So ayan no. So siguro no, yung hindi niya nahuli mga kabagwis, eh sinubukan niya naman siguro tiradurin mga kabagwis. So ayan nga, na tamaan siguro sa pakpak kaya nagkasugat siya sa pakpak mga kabagwis. So medyo mailap lang ang ibon na to mga kabagwis. So ito dati nung tinos ko ito mga kabagwis ay young bird pa ito mga kabagwis, mga 4 months pa ito nung tinos ko mga kabagwis, pero lagpas 1 year na ngayon mga kabagwis. So breeder na to mga kabagwis, hindi talaga ako makapaniwala na makakauwi pa siya mga kabagwis kahit sobrang tagal na. Misti so yan lang itong kalapati na to mga kabagwis eh. Pero nakauwi pa rin siya. So ito kahapon mga kabagwis, nang nakita ko ito sa bubong ay akala ko lang nung una ay group visitor lang mga kabagwis, pero nung nakita ko na sa bubong at hinuli mga kabagwis ay nakikita ko na yung parang pamilyar mga kabagwis sa akin ang kalapati na to. So wala itong singsing mga kabagwis, pero kilalang kilala ko itong kalapati na to mga kabagwis. At ayan yung litrato niya mga kabagwis ng young bird pa siya mga kabagwis. Oh, ayan oh. Na young bird pa siya mga kabagwis, at ito na siya nga ngayon. Ayan siya oh. Grabe itong ibon na to mga kabagwis. Malakas yung kanyang homing instinct. So sa tingin ko talaga mga kabagwis ay yung nakahuli lang nito sa kanya mga kabagwis ay yung malapit lang dito sa loob ko mga kabagwis, mga taga dito lang din siguro. Kaya siya nakauwi. Kay sa tingin ko kapag malayo mga kabagwis ay hindi na ito makakauwi mga kabagwis. Ayan, dahil kung napapansin nyo naman yung kanyang mga flights mga kabagwis ay 5 lang oh, ay 4 pala.
Kaya hindi siya siguro makakalipad kapag malayo mga kabagwis. So ayun, apat din, no. So tingin ko talaga ay malapit lang mga kabagwis yung nakahuli nito. Kaya nakauwi pa siya mga kabagwis. Yung ginawa niya siguro is ninja, ninja lang mga kabagwis. Lipat-lipat lang ng bubong <laughs> para maka-uwi rin siya dito mga kabagwis. So napanga ako ng ibon na to mga kabagwis. Mistisuhin lang eh. Pero nakauwi pa siya <laughs> dahil malapit lang naman. At hindi ito siguro naalaga ng maayos ng nakahuli nito mga kabagwis dahil sobrang payat niya mga kabagwis. Ayan o. Pakita ko sa inyo yung kanyang pityo. Ayan mga kabagwis, oh, sobrang payat niya. Parang bangka na yung kanyang pityo mga kabagwis. Ayan, bangka. Sobrang payat niya mga kabagwis. So hindi ito siguro naalagaan ng mabuti nung nakahuli nito mga kabagwis. At siguro bata lang din mga kabagwis. So ayun na nga mga kabagwis. So nakita niyo naman na bumalik yung ating kalapate mga kabagwis. Kahit sobrang tagal mga kabagwis, 1 year na nakauwi pa siya. So ito ngayon, update ko muna kayo sa ating mga breeders dito. Sa kanila ni Zest Chicks at ni Tide Bar mga kabagwis dahil ang lalaki na ng kanilang mga inakay. And so ayan sila ni Zest Chicks at ni Tide Bar mga kabagwis. So ayan o. At nandyan yung kanyang inakay mga kabagwis. Oh. Ayan o. Ay, hindi kita. Ayan mga kabagwis yung kanyang inakay oh. So ibaba ko na mga kabagwis para mas makita nyo. At ito yung kanyang inakay mga kabagwis ni Tide Bar mga kabagwis. Yung isang inakay mga kabagwis ay yung kulay is blue bar mga kabagwis. And then yung isa is parang red check mga kabagwis oh. So hindi ko na talaga alam kung anong kulay ito. So kapag red check ito mga kabagwis is iba naman yung kanyang pattern. So iwan ko lang kung red check yan. So comment down below mga kabagwis kung red check to dahil hindi pa nga ako naka-experience ng ganitong kulay mga kabagwis. Hindi pa ako nakakakita nito. O hindi pa ako nakapagpalabas ng ganitong kulay mga kabagwis na mga spot-spot na red mga kabagwis. Mga kabagwis. So ito naman yung isa mga kabagwis oh. Ito yung maganda mga kabagwis dahil wala tayong blue bar dyan pero nakapagpalabas tayo ng blue bar. So siguro nag-throwback ito mga kabagwis sa lolo nila or sa lola. Nag-throwback mga kabagwis, naglabas sila ng blue bar mga kabagwis kahit Kahit red bar lang naman mga kabagwis yung ating pinares at checkered. So yun, ang tapang nito. Nanuka siya mga kabagwis, oh. At white flight nito pala mga kabagwis, ayan oh. Yan, white flight yan mga kabagwis. So hanggang dito na siguro muna mga kabagwis dahil may lakad pa nga ako mga kabagwis. So hindi muna ako magsha-shoutout ngayon mga kabagwis. So next video na lang. So wag mo kalimutan mag-subscribe and hit mo rin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Perme, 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 happy!